Mga lods, mga cabinet na babagay sa bahay nyo. Mga imported to mga lods, kaya magaganda. Magandang araw mga lods. Sa araw na to, hindi muna bike ang ating i-vlog mga lods, kundi mga furniture items mga lodi. Ang iba-vlog ko ngayon mga lods, uh, dito ako pupokus sa mga cabinet dito sa isang furniture store sa Malolos, Bulacan. Na talaga namang magugustuhan ng mga, lalo na pag bagong gawang bahay, magugustuhan, swak na swak sa bago nyong bahay mga idol. Yan. Ang gaganda ng mga items ito mga lods. Yan, titingnan natin yan, ang, lalo ng loob ng mga cabinet, kung ano ang disenyo ng pagkakagawa ng mga cabinet. Mga imported to mga lods, dito sa Malolos lang, Bulacan makikita. Ayan na nga mga lods. Kung ikaw nakatira sa Malolos, Bulacan o sa kalapit bayan tulad ng Guiguinto, Balagtas, Paombong or Hagonoy, pati na rin yung dito sa Calumpit. Dito sa may Malolos, sa may Barasoain Church mga lods, meron ditong malaking tindahan. Ang pangalan ay Crown and Fancy Design Furniture Store. Maraming items dito mga lods. Lagi na ako nagpupunta dito mga lods. Uh, meron din silang mga sopa, L-shape, yun, pa-L yung ano niya, design. Pero dito ako pupokus ngayon mga lods sa mga uh, cabinet na to. Merong four doors, itong nasa bungad, four doors to. four doors din yung sumunod. Yung iba, three doors mga lods. Dito tayo pupokus. Tingnan natin ito mga lods. Ito kulay black siya mga lods. Uh, ito yung design niya. Ah, kung makikita niyo, oh, yan. Yan ang design niya ng pinto niya dito sa gawing kanan. Tapos may salamin siya dito sa yung dalawang pinto sa gitna. Salamin siya mga lods. Yan. Oh, kita-kita tayo dyan, oh. May dalawa na rin, ah, apat na rin na drawer mga lods. Yung dalawang drawers dito sa nauna, may susi na siya, may lock. Yan. Dito naman sa baba, wala na siyang lock. Buksan natin tong ano na to, pinto na to nasa gilid, yung sa kanan. Yan. Naka-partition siya mga lods, apat siya na layer. one, two, three, four. Naka-apat na layer mga lods. Lagayan ng mga pants, kung ano-ano. Tingnan natin yung kabila, baka pareho lang din. Naka four layers, oh. Same lang mga lods, four layers. Ito naman, tingnan natin tong gitna. Yung gitna niya, may lock na rin siya mga lods.
Tingnan natin. Ah, dito may hangiran siya mga lods. Yan. Hangiran siya dito. Dito yung mga polo. Yan, pwede dito mga, yung mga polo. Saka may lagayan din siya sa taas, patungan. Yan. Ito yung four doors mga lods. Ang presyo nito ah, nasa thirteen thousand daw. Yan. Oo, thirteen thousand. Ganun din tong four doors nito mga lods. Ito naman, tingnan natin tong four doors nito. Ang gaganda ng design mga lods. Titingnan natin kung pareho lang ang loob nito. Doon. Asim lang mga lods, pareho lang. Ah, pinagkaiba pala nila. Ito ang drawer dito, walang mga lock. Yung nandoon may lock yung dalawa sa taas. Dito wala. Kung bubuksan natin, ah, asim lang sila ng design mga lods. Ah, same lang sila ng loob, pero yung design magkaiba dito sa pinto. Yan, oh. Pareho silang four doors mga lods. Saka yung design ng salamin magkaiba. Yan. Four doors yan na cabinet mga lods. Available yan dito sa Crown and Fancy Design Furniture Store sa Malolos, Bulacan. Ito naman mga lods, three doors siya. Three doors na cabinet. Tingnan natin. Ang ganda ng design nito. Tingnan natin yung gitna. Buksan natin. Ah, maliit lang siya. Parang ganun lang din ang design pero medyo maliit nga lang to kasi three doors lang siya. Yan oh. Yung design niya, same lang. Pagdating naman dito sa baba, dalawang drawer na wala ng lock. Dito naman sa pinto, kaliwat kanan, may lock siya mga lods. Uh, naka four layers din siya mga lods. Lagayan ng mga damit. Dito daw ah, ten thousand. Ang ganda ng design mga lodi. Oh. Mga imported pala to mga lods. Ah, gawa sa ibang bansa to, hindi sa Pilipinas. Ito din, three doors na may salamin sa gitna. Ito, may mga lock din. Yung drawer dito sa una, may lock. Sa pangalawa sa baba, wala. Buksan natin yung gitna. Ah, hindi siya nagkakalayo sa mga design dito yung pagkakagawa. Parehong pareho. Ito, may mga apat na layer din, yung three doors. Parehong pareho sila ng design ng four doors. Ito, magkamukha lang sila, pareho lang sila nito. Yung salamin lang ng design magkaiba yan. Parehong pareho sila. Kung bubuksan natin, ah, magkaiba palang design sa loob. Ito. Oo. Yung design nyo nagkaiba. Yan, pagkakagawa, oh. May patungan dito, meron din ditong uh, lagay ng uh, kung ano-ano. May drawer din, may lock yung unang drawer, yung sa baba wala. Dito sa kanan, yan, nakaapat na layer din mga lods.
Dito naman white. Ayan, yung mga mahilig sa puti. Ayan oh. Ganda rin. Yung mga disenyo nila mga lods, ah, hindi siya nagkakalayo. Yung mga lagayan lang sa loob ang nagkaiba. Saka salamin, disenyo ng salamin. Ayan, kung makikita nyo, apat na layer din. Naka-apat na layer. Salamin sa gitna. Ayan, ito. May drawer dito, may lock din yung unang drawer. Pero yung pangalawang drawer sa baba, wala. Ayan o. Ganda yung mga mahilig sa puti. Ayan o. Kung wala pala, pang, wala pala kayong pangkas, kung wala pala kayong pangkas, pwede home credit dito. Kay Crown and Fancy Design Furniture Store sa Malolos, Bulacan. Ito naman, ah, cabinet siya na parang combination siya ng dresser. Bagay ito sa mga babae talaga. Yan. Yan o. Cabinet siya dito kung bubuksan natin yan. Ayan o. Yan. Sa mga babae mahilig sa dresser. Yan, may drawer na din sa baba na malaki siya, mahaba. Na may lock na rin siya. May tatlong drawer dito sa... Ito na yung pinaka-dresser niya. Yan. Yan. May tatlong drawer tapos may lock yung una. Yan yung design niya mga lods yan, oh. Cabinet siya na dresser. Bubuksan natin dito. Mga, ang mga babae mahilig sa dresser yan, oh. Lagayan ng mga uh, pabango, mga pampaganda, yan. May salamin na rin yan. May drawer dito. Ito naman mga lods, uh, wardrobe na ano, bagay ito sa mga bata. Oh. Sliding yung door niya. Makikita niyo yan, oh. Sliding yung door niya. Naka apat na layer din dito. Two doors lang to. Ah, naka-partition lang siya ng two partition. Isa dito, isa dito. Tapos ang loob, dito sa kabila. Uh, may patungan dito. Tapos dito may hangiran. Yan. Sliding door siya mga lodi. Marami pa sila dito mga lods. Hindi na natin isa-isahin. Yan o. Paikot yan, marami. May makikita kayo dito, iba't ibang design nyo. May makikita kayo dito, iba't ibang design mga lods. Yan o. Iba't ibang kulay din o. Available yan dito kay Crown and Fancy mga lods. Kaya pasya lang kayo dito at pwede kayong tumingin. Pwede kayong mag-canvas. Lalo na sa mga sopa nila, ang gaganda rin ng mga sopa mga lods. Sa next video natin mga lods, ito naman mga sopa. Ha, dito muna tayo sa cabinet.